WanshatGaming nga pala mga bossing, nagbabalik na naman para sa isang mapagpanggap na rank game. Since dito naboboring tayo kagabi, gumamit tayo ng mga mabababa lang yung rank dito, rank ko pro. Tapos nakipaglaro ako sa mga legendary rito.
Pinarapan.
Syempre, mapagpanggap tayo. So since walang kalaban doon, nag-rotate na kami dito. Kaso ang daming nagaganap dito, kaya binabaan na agad namin dito. Naglapag ng Ravager yung dudong doon. Tinutukan na natin yung isa rito na gustong magpakilala, tinumba na natin. Tignan nyo yung rank. Pro rank, pero mga nagigibaan sila dito sa nuclear. Diba? So meron pa rito hinahabol ng mga dog. Syempre, prio muna yung loot. Sabay si Bat, diba? So meron ditong isa, tututukan na agad natin to. Hinabol siya ng dogs. Galit na galit sa kanya yung dogs, pinagkakagat siya dun. Syempre, bilang pogi, magpupush na naman tayo dito. Kasi nandito yung mga kasamahan, sila yung nambubugbog kanina, kaya sila naman yung bubugbugin natin. Tinutukan natin yung isa dito, parang ads, iniskip muna natin. Sabay push na naman yung pogi dito. Meron na naman sa taas, gustong magpakilala. Diba? Kaya na pa tayo binabaril, sinusumpit-sumpit tayo dun. Kaya susumpitin na din natin siya. Hindi siya makatayo rito. Para siyang nakaluhod, para siyang nagdadasal. Kaya sinampal-sampal na agad natin to. Siyempre, pogi tayo eh. Kaso biglang pagbalik natin dito, merong nagpapanggap na pinto rito. Kaya pepektosan na natin yan. Muntik niya pa tayo madali dito. Pero syempre pag pogi, hindi agad madadali, diba? Pogi tayo eh.
Ubusan ako ng ano, bala.
So nadali yung mga tropa natin dito. Kaya bumalik tayo para magiganti. Na down to sila dito.
Isa pa.
Na down trip pa nga sila. Diyos ko po.
Ano gawin mo? Ito.
Akala ko pa naman mapagpanggap lang to, pero hindi.
Ano yung mid?
So nagpush na tayo dito. Nadali sila nung isa. Ito na yung Oblax. Bibirahin na agad natin to sa tubig. Nasi-swimming siya rito pero bigla nalunod.
Meron dito doon.
Meron pang isa dito naglalag.
Ito, mamatay na ako. May tubig dito.
Wala na ata, dalawang bar na lang yung signal. Kaya tinumba na agad natin to. Sinampal-sampal na agad natin si Dudong dyan.
Ay,
Nasa tubig, meron
Kasi naglalag
muna ako.
sa tubig.
siya eh. Tapos dinali niya yung mga tropa natin, di ba?
Wala, naubusan ako ng bala, hindi ko na na ano.
Siyempre, bilang mabuting kakampi.
Ayun, dito sa tubig.
Idudugtag mo, siyempre. Dudugtag natin yan, bubuhayin natin.
May kalaban.
Hindi nila mai-enjoy. Depende na lang kung talagang malayo, di ba? So, nagulat tayo bigla merong ditong namasyal, nag-sightseeing.
Ano, nasa tubig, nasa tubig, ano.
Kaya tinumba na rin natin si Dudong doon. Sabay, siyempre, binuhay natin yan. Mabait tayo eh.
Sayang na yung Snowy.
So, nag-push tayo dito since may bagong baba dito na Borloloy. Akala natin kung ano yung naririnig natin, yung pala bagong babang Dudong.
Ano na kayo? Medic. Walang mag-medic.
Kaya siyempre, i-ano na natin yan, bibirahin na natin yan.
Ano, nakalimutan ko sa ano natin.
Diba? Kakababa niya lang pero pababalikin na natin siya sa langit.
Here.
Ayan, nag-floor walk siya dyan, sabay pektos na, pinektosan natin yan.
May power pa naman. Nasa ilalim ng tubig eh.
Siyempre, bilang pogi, iniwanan na natin sila kasi kakababa lang nila. So dito may mga mag-arsenal, tutukain na sana nila yung RC dito. Kaso tinuka nila yung bala ko dito. Nagulat sila eh. Akala ko nga dito may fundraising, nagkakarera sila ng mga haber. Kaso nagkarera sila papuntang lobby, kaya pinektosan natin sila doon. Kaso nadugtag yung mga tropa natin. Kaya syempre, hindi na natin babalikan yan. Diba? Kasi sobrang layo eh. Kaya nagpush na tayo dito sa farm kasi nagigibaan sila dito. Pro lang ako pero pro lang yung rank natin. Diyos ko po, pero mga nagigibaan sila dito, mga nagbabagbagan sila. Kaya sumali na agad tayo dito. Yung isa pinektosan na natin, nagpapanggap na bubong.
Diba? So pag push natin dito, akala niya hindi na natin babalikan yung kasama niya. Siyempre babalikan natin, alam natin magdudogtag yan eh. Dito, diba? O, tinutukan natin, nag-Marceline siya rito, pinilit niya lahat pero wala. Natumba na dito si Dudong. Di ubre mga Marceline na yan, kaya pinektusan na agad natin to. Sabay push dito, nagpapap yung pinakapogi sa codm ng smoke, may nagpo-floor wax, tutuluyan na natin yan. So nag-push na naman yung pinakapogi dito. Magdodogtag sana tayo kaso sabi nila wag na raw, kaya sabi ko sige, tinutukan ko na lang yung isa rito, itinumba na natin to kasi nagpanggap na damo. Dodogtagin sana natin eh, kaso sabi nila wag, mas masarap daw manood. Kaya hinayaan ko na lang sila manood sa atin. Siyempre ika-clutch natin yan. Meron dito, ginikip natin yung isang dudong dito, itinumba na natin yan. Siya yung last guy kanina pa natin hinahanap. Tapos meron pa isang cancer dito na nagdogtag na naman yung dinaw natin doon. Dinogtag niya na naman, Diyos ko po. Para sila mga nagpa-fundraising, para sila mga nagkakarera ng haber eh. So pag push natin dito, meron na naman nagpupush doon, kaya tinutukan na agad natin si Dudong doon, itinumba na natin yan. Biglang may bumomba sa likod, kaya nagpapap ulit yung pinakapogi sa codm, sabay push dito. Hindi niya alam, eto na pala yung huli niya. Huli niyang paglalaro ngayon. Kaya itinumba na natin yan, sinampal-sampal na natin si Dudong dyan, nakajack-jack pa. So dito merong magpapahirap sa atin. Kasi ginigatekeep tayo ng isang squad. Diba? Buti na lang smoker tayo dito, kung hindi, wala na. May exit button na para pindutin. Buti na lang talaga smoker tayo dito. Nag-tricks muna tayo sa mga mukha nila. Sabay board in dito. Tamang inis lang muna tayo dito. Binabaril tayo ng mga borloloy. Bababaan natin. Pipitasan kaso pinush nila tayo lahat dito. Diyos ko po, isang mundo yung nakita ko doon. Kaya nag-board out muna ulit yung pogi. Akala nila mag-out tayo. Hindi. Walang poging takot, 'di ba? Pag meron na, ibig sabihin nun, dinaya yun. So dito tinutukan natin yung isa, natumba na agad si Dudong doon. Meron pa isa dito nagpanggap na puno. Yung isa ron nagsasightseeing, naligaw ng landas, kaya itinumba na din natin yan. Nagpo-floor wax na sila rito, sinampal-sampal natin sila. So nag-push na naman yung pinaka-pogi para tapusin na yung game. Siyempre, ayaw na natin sila mag-antay para makaisa pa ulit kami. So dito may nagpo-floor wax. Siyempre, kiniis muna natin, KS Lord tayo. Meron pang isang Dudong dito na ligaw. Kaya sinampal-sampal na natin si Dudong dito. Pag-push ng pogi doon, tamang healing galing dito. May nakita tayong nagpapanggap na damo kaya itinumba na din natin to. Kanina pinatay ko yan, ngayon pinatay na naman natin. Nagpapap yung pinakapogi ng smoke dito, sabay push na naman. Siyempre, hindi na natin kailangan sabihin pag isa, 'diba? So umakyat na tayo dito para makita natin ng Borloloy. Nakita natin nagpanggap na puno, nagpanggap na dagta, nagpanggap na damo, nagpanggap na kuto, lahat. Siyempre bilang pogi, tinapos na natin, 'di ba? Pogi tayo eh. 'Di ba? Kaya kung pogi ka, huwag kalimutan mag-follow, mag-react, mag-share, and then wala pa tayong live sa TikTok. So kita-kits lang tayo sa susunod na video. Bye-bye!